Mga kabutots, sa magandang magandang araw po sa inyo dyan, mga kabutots. Yan, kasama ko pala si Bompanis yan. Si Bompanis. Bompanis, pakita mo na si Bompanis. Yan, kasama ko ngayon yan. May ginawa kami ngayon. Yan, mga kabutots, kaya napatigil po yung bahay namin. Kaya napatigil dahil kinulang sa materyales. Napagpahinga muna kami ng paggagawa. Yan, mga kabutots, ilang araw namin hindi ginawa yung bahay. Ngayon, baka maumpisa namin sa Lunes. Kasi yung nagpapagawa ng bahay namin ay nagbigay ng pangyero. Yan. Para kasi yero lang ang kulang, tsaka ano, pinto. Tsaka yung palitada, meron pa. Pero walang problema sa palitada, mga kabutots, kasi madali ng palitada. Ang importante para makalipat po kami ng bahay ay yung bubong. So, mga kabutots, bumili na po kami ng bubong. Kinarga namin, nagtulong kami, katulong ko siya, katulong ko si Bonbon maghakot ng yero. Kami dalawa lang, kakatapos na namin. Hindi namin dinala kasi ang layo ba naman ng pinagbabaan namin ng yero sa pasabila, kabilang kalsada. Kaya hinakot namin isa-isa ngayon. Ngayon, pakikita ko po sa inyo kung nasaan na po yung yero. Ngayon, mga kabutots, ito na po yung yero. Yan. Ito si Panis. <laughs> Ito ang kasama ko. Yan. Sinama ko pa sa ano, sa bila ng yero si Panis. Si Bonbon. Ito na po yung yero binili po namin. Yan. Mahaba po yan. 12 ang haba niyan. 14 piraso. Yan. Tapos po, ito, makita po yung mga kabutots, hindi pa po yari yung ano, palitada. Yan. Ang may palitada lang dyan, mga kabutots, ay ito sa mga biyenan ko, ito. Yan. Ang gilid na kasi, kaya pinalitadahan ko yan ng isang araw. Kung yung palupo, mahagip. Ngayon, para maikabit na rin namin ng palupo. Sasabay namin to sa pagkabit namin ng yero sa Lunes. Yan. Yun, mga kabutots, ito, pansamantala kasi umulan nung nakaraang araw. Kaya may yero siya pansamantala kasi nagpapalitada si Caramel dito. Natulo, kaya nilagyan ko ng lumang yero. Kaya nakita ko niyo, mga kabutots, puro butas pa. May palitada na po yan. Ngayon po, mga kabutots, wala na pong bubong. Yan. Pwede na siyang bubungan. Yan. Pag ito nabubungan namin, mga kabutots, sa Lunes, pwede na kayong bumalik dito. Yan. Titira namin ito, tamang-tama, magpapasko na. Nakalipat na po kami ng bahay. Yun, maraming maraming salamat sa nagpagawa ng bahay namin sa mag-asawang Jade at Myla. Yan.
Tapos mga kabatot, ito po yung ano, yung lagay ng mga namin ng kama. Nirepair ko po kasi sira na. Tapos inayos ko yung paa. Nilagyan ko siya ng paa dito. Tapos, ito kasi bali na. Inano ko lang siya, ibang sinapian. Ito po yung bali niya mga kabatos. Oh. Bali po yan. Yan. May crack po siya, kaya sinapian ko nito. Ito sinapi ko, tapos nilagyan ko siya ng paa para suporta. Kasi matagal na po itong kama to. Matagal na po itong ano to, yung higaan na to. Yan. Galing pa to sa biyenan ko. Yan. Binigay na sa amin. Tapos ito mga kabatos, yung pinaglumaan na plywood ay dito ko po isasapin. Para pag nilagay po yung kama namin, okay na po. Pwede na po ang higaan. Lilipat ko po dito. Yan. Ito mga kabatos, kaya dito po yung upo namin kawayan. Kasi nandito po siya, masyado masikip. Total, nauulanan din lang naman. Kita nyo mga kabatos, nauulan kasi dito talaga, lawad talaga, walang bubong to. Kaya ginawa ko, dilipat ko na rin siya dito. Kahit namulan, okay lang. Kasi nasa loob siya, hindi masyado masikip. Yan. Yung kung umulan man ulit, ano lang namin, pupunasan lang namin yung ano niya, yung mga upuan na yan. Tsaka ito. Kasi ito, yung isang araw, binalde ko mga kabatots. Nilinis ko ito, nilagyan ko na, binuhusan ko ng tubig, tapos yung tubig ni baldeng may sabon, sinabunan ko yan. Kaya lang, eh, matagal-tagal akong ano, matagal-tagal kong natapos, maiga yung ano, yung tubig, gawa ng wala mapagtapunan ng tubig. Wala mapag-agusan kasi wala akong butas. Kaya nyo mga kabatos, walang butas. Kaya ang ginawa ko dyan mga kabatos, pabalde, papiga, papiga ng ano, ng basahan. Hanggang sa mapuno yung balde, tuloy tapon. Hanggang sa maiga ho yung ano, yung tubig dito sa sala tsaka sa kwarto. Yan, okay na po siya mga kabatos. Yan. Kasi, ayun pala, ate. Mga kabatos, hindi po makakagawa kami ngayon kasi yung panday ko, si Caronel, ay nagtitinda. Tinda siya ngayon ng isda. Kasi nung ilang araw na kami walang gawa, kaya ang ginawa niya, habang wala kaming gawa, habang walang materyales, naglalako muna siya. Ngayon sinabi ko sa kanya kanina na bibili na ako ng yero. Kaya lang problema mga kabatots, ay alanganin na po kasi may paninda siya. Bukas naman din, hindi po pwede rin mga kabatots kasi Biyernes po talaga may paninda siya. Maumpisa ko namin ito Lunes na. Ito mga kabatots, kung makikita po ninyo itong jalousie. Ito po jalousie. Yan. Ito po ay ano na. Lapat na siya. Kaya lang, yung pinakalo niya, luwag. Pinakita ko kay Kalong Hair Official, kay Kalong Hair. Yung kilala po yung vlogger, siguro, siguro naman po, si Kalong Hair. Eh, talagang veteranong panday mason. Kapitbahay ng asawa po ni Sally. Nakita niya, kaya pala ito, ano, kaya pala ito ganyan awang. Kasi hindi nalapat masyado kasi kalumaan na, maluma na ho ito eh. Kaya ito mga boss, tinipon yung bago. Bumili po ako ng bago ng isang araw.
Ito po yung bago. Yan, bago po yan. Bago po ito. Ito, bago rin. Talagang bago-bago. Yung binuksan namin, ay ayaw pa yun. Yan. Pero, yan, tigas pa, matigas. Wala pa sa langis. Pero okay na po ito. Malangis na lang. Kasi hindi pa namin pwedeng buksan. Gawa ng wala pa po siyang pako. Baka biglang bumigay, wala pang pako. Wala pa siyang ano, yung pati yung tornilyo. Yung tornilyo po yan. Pero kung mapapansin niyo mga kabatots, ito ay lapat na lapat. Yan, lapat. Lapat po siya. Pantay na pantay. Pantay na pantay mga kabatots. Kaya ibig sabihin niya, pag yung nilagyan ito lahat ng blade, ng ganito, ng salamin na to, ang tawag dito, yung tawag na yung jalousie. <laughs> Lapat po yan. Hindi po sisilip yung tubig. Yan. Tapos mga kapatots, ito ganun din po ito. Hindi po siya, ano, hindi po siya lalapat. Kailangan talaga mga boss palitan. Papalitan ko po ito. Para sasabihin ko kay Caronel, palitan namin para lumapat. Para pag umulan, hindi papasok tubig dito. Tsaka bukas yung mga kapatid, ito po ha. Ay hindi pa po siya tapos palitadahan. Kulang pa. Nakita niyo mga kapatid, mataas pa oh. Mataas pa. Lapat na siya, mataas pa. Ito naman isa, ay lapat na. Kaya lang, kulang pa siya semento ng mga, hanggang dito pa semento, konti. Para hindi siya pasukin ng tubig, ulan. Kasi papasok dito yung tubig eh. May silip siya mga kapatid, sisilip yung dito. Kailangan dito, meron pa siyang patong na konti. Ayan. Parang ganito mga kapatid sa kabila. Ito po. Yan mga kapatid, meron po siyang ganito. Ito po mga kapatid, pag buksan niyo, ito po lubog. Yan, lubog po yan. Meron pa siya dito patong. Para pag sinara po yan, hindi sisilip yung tubig kasi nakaharang po ito. Wala, yun. Konti-konti lang mga boss, matitira namin itong bahay namin. Ayan. Ang layo lang pinaghakutan namin panis. Ano yan, panis?
Kape.
Ay, kape. Aba, Ikaw lang ba may kape?
Kape muna.
Ha?
Hindi,
Ito si Panis, oh. Pagod ba, Panis? Pagod?
Hindi masyado.
Hindi ba masyado. Ano ang pinaghakutan tayo? Malayo ba?
Malayo.
Ah, malayo-layo. Yun, mga kapatid.
Malayo lang hakot natin.
Hindi lang po. Update ko lang po kayo sa susunod na ano namin, na vlog. Kasi sa Lunes namin ito umpisahan. Abangan po ninyo mga boss. Hanggang dito lang po. Maraming maraming salamat sa sumusuporta po sa akin. Sana huwag kayo manawa. Yan. God bless all.